Huwag kang magulo, nagkakape ako eh. Ay, mabuhusan ako nitong kape, huwag kang magulo.
Tubig! Nainitan! Nainitan! <laughs> Pakain ka na, kalbo?
Di pa.
Ah.
Mamaya.
Nandun si Bay nagtitimpla ng kape.
Bakit?
Nagtitimpla doon sa ano. Mamaya pagdating niya, dito mo na paupuin sa dulo. Huwag ka muna alis. Pag nakaupo na si Bay dito, di nagkakape yun. Tsaka ka umalis. Tapos ikaw mamaya, ano, saktuhan mo. Di ba magsusuot ka ng buta?
Oo.
Pagkasuot mo ng buta, tatayo ka. Pagtayo mo, <laughs> itimbong yun. <laughs> Ha?
Oh, galit yun. Mainit pa naman kape.
Ay, bahala siya.
<laughs> Kumare, galing ko, pre. O, diyan ka na lang. Sakit na eh.
Ay, nagsi-CR ako dyan kayo. Bato ng bato dyan sa CR, oh. <laughs> Ay, abo siya. Eh, dito lang ako pupwesto. Dito lang ako pupwesto. Ayan na.
Oh, bye.
Kalbo!
Buto mo.
Wala sa timpla ng kape mo.
Kaya nga, di mo lang ako pinagtimpla eh.
Kape. Kape.
Eh, bangkagulo mo kanina, nagsi-CR ako eh. Panay ang bato mo.
Oh, yun, hindi ako.
Oh. Eh.
Talagang ako pa ang bintangan nito.
Eh, Iba ang tunog ng bato sa tunog ng ano, katmon. Iba yung lagabog.
Sarap ng kape. Jabs, oh.
O, diyan ka na umupo. Para ano kayo, pipicture ko kayo. Diyan ka upo. Oh, ayan, may nambabato.
Para tatlong kalbo.
Oo.
Oh, kape. Magulo.
Yan. Ang ganda niyong tingnan ay, mga kalbo. Oh. Ay, dito ka, Dipo. Dito ka na umupo, Dipo. At ano, natatakpan si Kalbo ay. Oy.
Hindi pa naman
Lumabas ang baboy. <laughs> Alat, gutom na to, kalbo. Saglit lang.
Kape.
Huwag mo lang nagtitimpla, hindi mo lang nagtitimpla.
Oo nga.
Kape, oh.
Pakain mo na, kalbo. Pakain mo na. Gutom na ito mga to.
Tabo tuloy si kalbo sa'yo.
<clears throat> Kaya nga, yung dalawa lang nagkakape, oh.
Kape.
Eh, hindi mo wala ako pinagtimpla.
Huwag kang magulo, nagkakape ako eh. Ay, mabuhusan ako nitong kape, huwag kang magulo.
Uy, pusa ka na! <laughs> Tubig daw, tubig! Uy, tubig! Tubig! <laughs> Tubig! Tubig!
Tubig!
Alis mo, dali! <laughs> Dali!
Dali! <laughs> Tubig! Nainitan! Nainitan!
Wala ka sa ayos, Jaba!
Okay.
Namula tuloy yung ano sa
Ano nangyari sa'yo?
Kanina pa kita.
Tinatapik ka nga at aalis siya at magpapakain na ng baboy.
Init.
Ha?
Init.
May hindi talaga.
Kanina pa ka tinatapik, ayaw mo maniwala.
Kaya nga, tinatapik ka na eh.
Oh, yan.
<laughs> Namula. Okay na yan, at least lumabas yung pagkatisoy mo, namula yung dibdib mo.
Dibdib sa kape, pre.
Oh.
Ano may kasalanan? Tinatapik kita dyan ah.
Na!
Alam mo, papakain ako ng baboy.
Wala ko dyan, kalbo. Wala ko dyan.
Sa ayos to si Jaba!
Tumulong ako sa'yo.
Tinatapik na kita nga eh. Oh,
Bakit naman kasi diyan ka umupo sa pinakandulo? Oh.
Saka pa eh!
Oh, inaano ba kita? Diyan ka umupo sa pinakandulo eh.
Sa ayos tong mga to eh.
Sino bang may kasalanan?
Wala ako, si Kalbo.
Tinatapik na kita eh.
Umalis kasi si Dipo sa gitna. Kung hindi umalis si Dipo, di hindi ka sa ano doon.
Oh, ito pala may kasalanan eh.
Oh.
Init!
Hindi ko malaman.